Ko, naku po! Senator Bato de la Rosa! <laughs> Nabubulabog sa banta ng I C C, mga kababayan. Ito ba, uh, ito ba ay uh, may katotohanan? Sabi nila, biyahe ni Koy, may katotohanan ba yan? Ito na, mga kababayan ko. Oh. Ito na po, mga kababayan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na dadampot kay, Do, kay, Bato, kay Bato de la Rosa. Ayan na, huhulihin na, mga kababayan. Ano mang oras mula ngayon, sabi ko po sa inyo, lalabas na po ang warrant ni Bato de la Rosa. At ang hatol nito, tapon ka sa I C C, mga kababayan. <laughs> Ito yung mga binitawan niyang pahayag, mga kababayan. Kung basahin lang natin ha, mga huling, uh, huling litalya ni Bato. No, ha? Nagbabala si Senator Bato de la Rosa, nagagawa na naman ng malaking pagkakamali ang Marcos administration kung totoong ipaaresto siya sa International Criminal Court. Mga kababayan, ang tanong dito, mga kapatid, ito, ito, tanongin natin. Bato, bakit mo pinupunto dito na ang Marcos administration na naman ang may kasalanan kung bakit ka huhulihin ng International Criminal Court? Tanungin kita, si P B B M ba ang gumawa ng I C C? Si P B B M ba ang nagdidesisyon sa I C C? Si Pangulong Bongbong Marcos ba ang talagang nagpapahuli sa inyo? Ay nako, mga kababayan, isa po itong malaking, kaya na magsalita, T. O, alam nyo na yung T at eight zero eight zero eight. <laughs> Lagi po nilang sinisisi, mga kababayan ko, kung mapapansin nyo, lagi nilang sinisisi dito, mga kababayan, si Pangulong Bongbong Marcos. I don't know what's the reason kung bakit, anong pinopinpoint ni Senator Bato de la Rosa dito, kung bakit niya lagi pinipinpoint si Pangulong Bongbong Marcos at lagi niya sinasabi na pagkakamali, o isang, mala, isang malaking pagkakamali ang gagawin ng Marcos administration kapag pinaaresto sa, sa, sa International Criminal Court. Eh anong gagawin natin? Nagkasala ka sa batas kagaya ng tatay mo. Kailangan mong damputin. So ibig sabihin nito, lalabagin din ni Pangulong Bongbong Marcos yung uh, batas ng uh, I C C, ng International Criminal Court. Kasi dito, nagka, kasi dito, uh, inakusahan kayong nagkasala eh. 'Di ba? Ngayon, ang tanong ko, bakit natatakot kayo? Kung wala naman kayong kasalanan. Bakit natatakot kayo, mga kababayan ko? Ha?
Bakit natatakot kayo? Na harapin ito? Ha? Bakit natatakot kayo? Bakit, bakit gigil na gigil kayo? Na ayaw niyong pag-usapan ng tungkol sa I C C? Number one, Senator Bato, wag mo isisi sa gobyerno lahat. Ikaw ang gumawa ng pagkakasala na yan eh. Ano ba ang totoo dito? Himayin natin. Tatanungin ko po kayo, ha, Sena. Ito lang po, ha, tanong ko lang po. Sino nag-utos ng extrajudicial killing? Si Duterte. Kanino binaba yung utos? Sa inyo. Sino nag-implement sa police without your ano? Because you are the P N P during P N P chief during that time. Ano pina-implement nyo? E J K. And now there is an, there, there is a hundred, I think it's uh, more than hundreds complaints laban sa inyo, and they show their evidence, mga kababayan ko. Siguradong swak kayo, may pananagutan kayo, ayaw nyong harapin. Tapos isisisi nyo lang, isisisi sa Marcos administration. Anong pakialam ng Marcos nung ginawa nyo yan? Bakit? Presidente na ba si Bongbong nun? Ha? Yung pagkakakulong ng tatay ninyo si Duterte dahil nagkasala siya. Tama? Pero hindi, hindi ibig sabihin nun, hindi ibig sabihin nun, nakasalanan ni Bongbong yon. Tandaan nyo, nagkasala si Duterte sa pang uh, sa International Criminal Court sa ano sa kasong uh, yung extrajudicial killing, pagkitil ng buhay o human rights. Same case with the former P N P chief and uh, present Senator Bato de la Rosa. Anong pinagsasabi mo na pagkakamali ng Marcos administration kung ipapaaresto ka? Tinakot mo pa si Bongbong? Tinatakot mo ba ang gobyerno? Kung yung tatay mo nga eh, hindi nga natakot si General Torre, ikaw pa kaya? Oh. I told you, I will be the messenger. <laughs> Magiging messenger ako ng mga to, mga kababayan. Sabi pa dito ni De La Rosa, oh, if they want to commit same mistake again, then go ahead. They can do it. They can do that if they want to make another mistake. What they did to Duterte was uh, was an Hague mistake. And if they will, uh, if they are willing to make the same mistake, then can do same. Paghahamon pa ni De La Rosa. Mga kababayan ko. Di ba? Ang lakas mo maghamon. The last time na naghamon to ng ganito, mga kababayan ko, sabi niya, come on, Mister Trillanes! Make my day! Di ba? Sabi niya yon? No, sabi niya, mga kababayan ko.
Bumilang kayo ng ilang buwan. Ano nangyari? Sinampo lang kayo ni Trillanes, di ba? Sabi mo, come on, Mister Mister Trillanes, make my day. Oh. Gumanong-ganong ka pa, make my day, make my day. Oh, ayan, naging make nga yung day mo. Gumanda nga yung day nyo. Sino dinampot? Si Duterte. Ngayon naman, ang hamon mo, if they want to commit the same mistake again. Oh, ayan ha. Go ahead. <laughs> Wala na, wala na, wala na yung go ahead. Make, Mister Trillanes, make my day. Di ba? Ang meron na lang dito, mga kababayan ko, go ahead. Go ahead na lang ang meron. Wala na yung ano, Mister Trillanes, go ahead, make my day. Go ahead na lang ang meron. Ito, oh. Then go ahead. Tapos na. Aabangan ko to, mga kababayan. Aabangan ko to na malusak. Aabangan ko to na matusta, mga kababayan ko, sa mga susunod na araw. Hindi. Mga kababayan ko, for the sake of the Filipino who died on extrajudicial killing, aabangan ko itong mapanagot itong mga to. Anong update sa warrant of arrest ni Bato de la Rosa? Gusto nyo na malaman? <laughs> Mga kababayan ko, isa lang ang payo ko. Hmm. Isa lang ang payo ko. Isa lang naman ang uh, mensahe ko. Isa lang. Alam niyo kung ano, mga kababayan ko? Huwag ka na lumabas ng Senado. Huwag na. Huwag ka na lumabas ng Senado. Ipa ko sa'yo. Once na lumabas ka ng Senado, you're done. Tanda mo yan. Malapit na. Malapit na makuha ng mga tao ang kanilang dapat na malaman at makamtan na hustisya. At mangyayaring mangyayari na ito. Tandaan nyo to. Huling beses nagsalita ako nito, mga kababayan ko. Nangyari. Mangyayari ito anumang oras mula ngayon. <laughs> Pagbabayaran nyo lahat ang dapat nyo pagbayaran sa taong bayan. Yun lang po. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Ah.